Good morning guys. Ayan si Lolo guys. Ayan o. Masaya-saya si Lolo guys. Sinasayawan niya yung maraming ibon. Good morning, good morning, good morning. Napakaraming ibon ngayon dito guys. Manila Bay. Ayan o. Anong ibon kaya to guys? Parang takak ba? Ang haba ng mga paa nila. Ayan, good morning, good morning, good morning, good morning. Naglabasan yung mga ibon dito guys. Low tide. Ang dami oh. Nagpesta yung mga ibon dito guys. Ito yung astig na ibon dito.
Ibong Mandaragit sa Manila Bay. Doon na pumunta yung astig sa kabila. Ayun, doon na naman si mga habol. Ano yun? Bully yun eh. Ayun oh. Nambubuli na naman doon sa kabila. Sa tao may bully, meron din pa palang bully sa ibon guys. Akala ko tao lang yung marunong mambuli, pati ibon pala may nambubuli din pala. Mamo lang sila guys, ayun oh. Dito lang sila sa gilid. Ah, sinisipat na si kuya oh. Nilapitan siya ng mga ibon. Eto na. Grabe, ang daming ibon ngayon dito guys. Ayan, ganyan yung itsura nila. Ayan. Napakaraming ibon ngayon dito sa Manila Bay. Ayan sila. Nagliparan na. Ah, marami siguro mga hipon ngayon dito guys. Daming hipon tsaka limasag siguro kaya naglabasan yung mga ibon na to. Ayan, sobrang dami oh. Si Lolo nandun, nadapa-dapa si Lolo doon guys. Ayan oh. Nagpo-push up si Lolo guys. Nagdapa-dapa si Lolo guys. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na naman yung bully. Ayan na naman yung bully guys. Mahilig talaga mambully tong ibon na to eh. Ayan na naman, lumipad na naman doon sa kabila. Hinahabol na naman niya oh. Wala siyang alam, yung bully na ng bully. Habol lang habol ng mga kasama niya. Ayan oh. Ayan na naman siya, bumalik. Ah, grabe, daming ibon guys. Ayan oh. Oh. Akala nyo mga paro-paro lang yung mga ibon ba?
Parang paru-paro lang. Shout out, shout out. Ayan, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa laging panonood ng ating mga video. Please subscribe, like, and share. Ayan, maraming maraming salamat po. Good morning sa inyong lahat. Isang mapagpalang araw. Thank you, thank you for watching. God bless.